Good morning, everyone. It's September 1. Time check natin ngayon is 8:15 in the morning and kakagising ko lang. Ginising ako ni Minutes. Alas 4 na ako nakatulog kaninang umaga kasi nakikiramdam ako sa typhoon kung lalakas ba yung hangin or uulan ba ng malakas, pero so far hindi naman siya mahangin. So, ayun, ilang oras ng tulog. So, ngayon, bababa kami ng aso ko. Yes. Oh, may nangangalabit na. Sabi niya, let's go na, Jane. Let's go down. <laughs> <laughs> Ayan ang tagagising ko kada umaga. <laughs> Ayan guys, so tara, samahan nyo kami. Lakad muna tayo ng aso. Ayan guys, kakabalik lang namin mag-walk. Sana maglo-long walk kami dun sa bundok. Kaso, umaambon na. So, bumalik na lang kami. So far, nakadumi na rin silang dalawa at nakaihi. So, we're good. So, ngayon magpe-prepare na lang ako ng pagkain nila para maka-breakfast na sila. At maghahanda na rin ako ng breakfast ko. Alright. Buti na lang, pagbaba namin, nakaihi kaagad sila at nakadumi. So, very good dahil umaambon. Pero po, parang hindi na siya malakas yung hangin sa baba. Parang, ano lang. Pero maano ha, in fairness, malamig yung simoy ng hangin. Siguro dala nga ng bagyo, di ba? Ayan, prepare na tayo ng pagkain nila. Meron silang ay, asa na yung ayan, kalahati kayo na. Konti na lang. Pwede na to. Ano ko na lang ito. Tapos. Ayan. Okay, and then kay Pudding. Kasi Pudding, hindi natin pwedeng lagyan ng chicken ang kanyang pagkain dahil dinadiet namin yan. Okay, prepare muna ako guys ha. I-reheat, ay, i-defrost ko lang yung chicken and then bigyan ko na sila ng food. Mag-prepare na ako ng aking coffee. Mag-ano na lang siguro ako. Mag-granola. Kailangan maubos yung natirang yogurt dyan kasi parang magiging panis na siya. Matagal na kasi naka-open yun. So, kailangan natin ubusin bago siya. Baka nga pangit na yun eh. Try natin.
Gusto ko sanang magsangag, kaso natamad na akong mag... <laughs> So, kape na lang at saka granola dahil meron pa tayo ditong may leftover ni Amo na blueberry. So, ubusin natin ito. Gamitin namin. <laughs> Yes, Pudding? What you want? Oh, you want water, Pods? Wait lang. I'll give you water. So, last na to guys kasi parang maano na siya, medyo maasim na. Pero siguro so far, yes, minute. Ay, ah. Nahulog. Hulog ang blueberry. Hugasan ko muna to. Tayo ng honey, my love. Yes? Are you begging? Okay, tapos lagyan natin ng milk. Konti lang, yung pambasa lang sa ano ba, sa granola para hindi matigas. <laughs> Okay. So, tara sa mesa. Ay, yung kape ko pala, hindi ko pa nalagyan ng water. Si Minutes nakadungaw sa bintana. <laughs> Sabi niya, ba't wala ang mga tao? Ba't kami lang dito?
Lagyan natin to ng half na saging. Para yummy, yummy yarn. Okay. Half lang ang ilagay ko para hindi masyadong marami kasi may blueberry na siya. Ito na lang gamitin ko. Ayoko nang kumuha ng chili para hindi ako maraming hugasan ba. <laughs> Para-paraan. <laughs> Yeah. So, ito mamaya, gagamitin ko to sa lunch ko. After lunch ba? Ayan. Kain tayo. Ayan na yung granola ko with banana and blueberry. Alright. Kain muna ako. <laughs> So guys, time check tayo. It's 12:40 na ng tanghali. Kababalik lang namin ng aso. Nag-walk kami. Hindi kami tumagal kasi maambon na naman. So, naisipan kong magsigang. Ano ba yun? Sigang? Hindi. Sinangag. Kalo-kalo bala? Kalo-kalo. Kasi meron pa akong leftover na barbecue dito. So, magpa-fry muna tayo ng egg. Naka-ready na dito yung kawali ko. Against the light tayo. Ayan yung kawali natin. Magpa-fry muna ako ng isang itlog. Egg, egg, egg mo ay maliit. Egg, egg, egg mo ay maliit. <laughs> Ayan. Isang itlog lang. Saan yung asin ko? Asin, asin. And then, ating paminta. Ayan. So, pagkatapos ng egg, pagkatapos ng egg mo, ng egg. Ayan. Takpan!
Bakit ba? Ready ko na yung garlic para sa sinangag na rice. Meron pa akong kimchi dun. So, okay na ito. Tsaka may ano ako dyan. Mayroon ako dito salted egg. Ayan. Puro na lang egg, egg, egg. Ay, itlog mo. <laughs> Nagalit tuloy ang itlog. Low fire. Okay. T8 na tayo ngayon, guys. Pero so far, hindi pa naman lumakas ng lumakas talaga yung hangin. Kanina, medyo humangin siya. Pero parang dumaan lang. Tapos nawala na. So, kalmado na siya ngayon. Ouch! Tatalsik. May takip na nga. Talsik ka pa. Sabihin mo lang kung galit ka sa akin, ha? Ito, kukuha na ako ng rice para maibalik ko yung iba sa fridge para mamaya meron na naman tayong hapunan. So, hey! Minutes! Minute! Get in? No. Nobody, it's me. I'm talking here. Ay, itlog mo. Oh. Eh! Wait lang, guys. <laughs> Check ko yung door. Baka may tao. So, check na natin yung itlog, guys. I think okay na to. Kunin ko muna. Korea talsik. Paano kasi nilagyan mo ng tubig? Ayan, tumalsik tuloy. Ay, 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 ay. Huwag na magalit. Oh, ayan na. Ating fried egg. So, <laughs> iwas, iwas. Iwas, iwas pag may time. Aray. <laughs> Talsik pa more. Go outside, minute. Go out, go out. Talsikan ka mainit, oh. Ilagay ko na yung garlic.
Garlic lang siya, garlic. Garlic at saka asin at paminta lang ba para lang matusta yung kanin. Oh, bakit? Maganda yung nagba-brown yung garlic. Bango. Ang bango-bango. Ang <laughs> si Minutes na tagkol na naman sa karon. Lagay ko na yung rice. Shh. No. Nobody outside, Minute. It's me. I'm talking here. Come. Minute, come here. No barking. Sit down. Sit. Sit down. No barking, okay? It's me. Nobody's outside. Lagyan lang natin ng paminta at saka asin, okay na yan. Kasi, ay, hindi na pala asin kasi may salted egg ako. Baka malat. Ayan na lang. Tapos, yung salted egg natin. Tapusin ko na lang muna to bago ko siya i-prepare para ilagay ko na lang dyan sa taas ng aking rice. Para mainit lang ang ano ba, ang kanon para may lasa. Diba? Ay, ay, ay. Baka i-voice over ko na lang siguro. <laughs> Ang ingay! Ingay ni Minute. Ingay ng Exxon. Oh. Konting basta. Ayos. Ay. Minutes. So, ayan guys, luto ng ating sinangag. At eto, meron tayong kamatis, fried egg, barbecue, pork barbecue, at saka yung salted egg. Ayan, at meron tayo ditong kimchi. Ayan. Kain tayo! Lumalakas na ata yung hangin.
Huwag naman sana. Magkakamay ako. Hugas na yan, no? Basta. Bye. Thank you, Lord, for the food. Want to eat? <laughs> Kain. Sa bahay nyo. <laughs> Kain muna ako. Hello! Time check tayo ngayon is 4:20. Magluluto na po ako ng dinner ko. Meron pa akong nabili dito kahapon. Tawag sa amin is liwit. Yan. Tawag sa amin yan, liwit. Dito, ewan ko ano. <laughs> Kasi baka mamaya, hindi na ako makapagluto pag nakikiramdam na lang ako ng lumalakas na kasi yung ano, yung hangin ba. Tapos na ulan na. Eh mamaya pag lumakas yung ulan, kailangan kong tingnan yung mga bintana kasi pumapasok daw sabi ni Amo yung tubig. So, kailangan kong magluto ng maaga para <laughs> makapaghapunan na at makapaghanda sa bagyong darating. I think nasa T8 ba tayo o T9 na? Alaho, ang haba. Liwit! <laughs> Minute natulog. Kaon ka man ni minutes. Ang tagal ko nang hindi nakakain ito. Isda na to. Liwit. Siguro dalawang ano na lang. Ipiprito ko lang to siya para madali. Ilang taon din kami hindi nagkita nito. Nakikita ko siya pero hindi ako nakabili o nakakain.
Pag hindi ko to naubos mamaya, lalagyan ko to ng itlog bukas. Igigisa tapos lagyan ng scrambled egg. Naririnig nyo yan? Malakas na yung hangin. Gusto kong matulog, magnap, pero si Minutes, ginigising ako laging tahol ng tahol pag may naririnig na kaluskos or tao dyan sa labas. Ito lang yung gamitin ko para save sa olive oil ba. Alright! Lalagay na natin siya. Ay, bastos! <laughs> Bago pa lang gani! Talsik agad! Hello, good afternoon. Time check. Move! Okay. Ayan na. Nag-i-start ng lumakas ang hangin, guys. So, kakain na ako habang <laughs> may gana pa ako kasi mamaya hindi na ako makakain nito. Ayan, kain tayo guys. Meron akong isda dito. Liwit, tawag sa amin. And yung mga tira-tirang lettuce, avocado, cherry tomato, at red onions. Ayan. Para may gulay-gulay lang.